Hello mga beshi, namiss ko po kayo. Ako po ba namiss nyo? Another day, another bento baon. Ngayong araw nga lang po ako nakapag-voice over mga beshi. Dahil nung mga nakaraang araw sobrang busy ko. Small bag nga lang yung gamit ko dahil exam lang po namin mga beshi. Nakita ko nga yung classmate ko kaya sabay na kami pumunta sa may room. Umakyat na nga kami sa hagdan papunta sa room namin. Second floor po kasi yung room ko. Napaka-sweet nga ng kaklase ko dahil pag dumadating ako, palagi niya ako sinasalubong ng yakap. Thank you. Pagkatid nga po sa akin ni Mama, umuwi na nga rin po siya. Meron nga po sa kanya nagbigay ng patola. Thank you po. Nung bandang 3:30 nga po ng hapon, binalikan na nga po ako ni Mama para po sunduin ako. Naabutan pa nga po ako ni Mama na nag-e-exam. Ang bilin niya po kasi sa akin, bago daw po ako magsagot, basahin ko daw po mabuti at kapag po hindi ko po naintindihan, basahin ko daw po ulit. Maya-maya nga po, natapos na din po ako mga beshi at nag-uwian na po kami. Tuwing uwian nga po namin, dumadaan po kami kay Ma'am Jocelyn para po mag-bless. Sinasabay na nga po kami umuwi ng lolo ng classmate ko. Thank you po. Mama.
Wow, may pa-letter pa. Thank you, Mama. Nabusog po ako. Welcome. Naubos mo?
Apa.
Very good.
Kinabukasan, Friday na naman mga beshi. Nakatapos na naman nga tayo ng isang linggo. Huwag niyo na nga pansinin yung dinadaanan ko mga beshi dahil onting ulan lang may tubig na talaga dito. Papasok pa nga lang ako mga beshi pero pagod na pagod na nga ako. Tingnan niyo naman, sinalubong ako ng classmate kong si Mikay, di ba napaka-sweet? Sino ka dyan? Kakanta nga daw kami, sabi ng kaklase ko, kaya nagulat ako, hindi pa naman ako sanay kumanta. Lumabas nga muna ako dahil andun yung mga kaklase ko sa may labas. Di pa naman nag-i-start yung klase namin kaya pwede pa kami lumabas. Nung 2 p.m. naman ng hapon, pumunta na si Mama sa may room ko dahil may meeting yung mga parents. Nagsimula na nga sila magbotohan mga beshi at secretary pa ngay mama ko. Maganda sumulat yarn. Pinatayo na nga si Mama para magsulat ng mga magiging officer. Tawa nga kami ng tawa dito sa mama ng classmate ko dahil tinuturo niya kung sino yung magiging officer. Tapos na nga magturuan mga beshi at eto na yung PTA officers. Sila-sila nga lang din yung PTA officer dati at meron lang na bago. Ipakita ko na nga rin sa inyo yung bento baon ko this week. Yun lang, salamat sa panonood. Bye-bye mga beshi! Happy weekend!